What's up, Lods? Magandang uh, umaga sa ating lahat. Ah, nakaranas na ba kayo ng ganito, Lods? Ah, biglang lumiyab yung ang uh, iyong motorsiklo. Ang uh, motor na ito, Lods, is Raider one fifty F I. Pag-start niya, bigla na lang lumiyab yung kanyang motorsiklo. Panoorin natin, Lods, yung uh, video para makakuha tayo ng idea. Diba, Lods, napakasayang yung kanyang uh, eh, uh, Raider one fifty Suzuki, di ba? Uh, isang idlap lang, pag-start mo, sunod agad. Paki-comment below mga Lods sa baba kung anong nagiging sanhi kung bakit biglang lumiyab yung kanyang uh, motorsiklo mga Lods. Sige Lods, ingat Lods at ride.